Salamat. Yan po ay bigay ni Ate Gigi. At ito naman ipapasko ko.
Saan?
Say, Merry Christmas daw po.
Bayan. Merry Christmas, Talambo.
Yay! Merry Christmas!
Abo. Yeah, Merry Christmas.
At meron pa, galing naman ito kay Tita Ninang, pambili niyo daw ng Noche Buena.
Ba? Ayun.
Yo!
Wow!
Welding machine!
Building. <laughs> Madam, malaking bagay po ito sa akin.
Wow! Hello mga kadilag, maulang umaga po sa ating lahat. So for today's vlog po ay wala po akong pasok ngayon at ako po ay naririto sa bahay. So kahapon po mga kadilag ay sobra pong lakas ng ulan. Maghapon po ang ulan. Kaya po yung pinapagawa po namin kusina ay putol-putol po. Paputol-putol ang paggagawa nila Papa dahil hindi talaga kaya kahapon mga kadilag. Pero ngayon mga kadilag ay medyo mahina-hina na. Tsaka kung umulan man ay paputol-putol. Paputol-putol na yung ulan, hindi po kagaya kahapong dire-diretso, talaga pong maghapon. Maghapon lang po sila dito sa bahay. Pero sinubukan pa rin naman po nila Papa na gumawa kahapon. At ngayon po mga kadilag ay pupunta po akong kusina. Ayan, papakita ko po kung ano ang kaganapan doon. At sabi po ni Papa ay yan, dahil medyo tumitila-tila ng kaunti, hindi gano'n yung kalakas ng ulan, gagawin na daw po niya yung pwede niyang magawa ngayon. Yan mga kadilag, ganito po ang sitwasyon ng aming kusina ngayon. <laughs> Lahat po ng tubig ay napasok sa loob dahil walang bubong. Ayan po. Baha na. Baha na dito sa loob. Dahil wala pang bubong. At silipin po natin sila Papa. Yan mga kadilag, si Papa po ay paspasa ng paggagawa ng aming kusina.
Kahit ulan.
Kahit maulan. Kahapon po ay hindi masyadong nakapaggawa at napakalakas po ng ulan. Talaga pong yung kapag po gani ang mag-aasinta ng hollow blocks ay malulusaw daw po yung semento. Masasayang lang po. Kaya ngayon po ay medyo yan, mahina, maulan pa rin pero mahina na kumpara kahapon.
Tabi.
Ang helper po muna niya ay si Indong, ang akin pong kapatid. Pwede po si Talambo. Palaislayas. Talambo! Gusto yung laging kuwan, nakikita ang paggagawa.
Oh, yung mga
Hindi kayo nilalamig.
sabi na, nilalamig na.
Nilalamig na.
Oo, hawakan natin.
Ayan mga nakahubad. Mababasa daw po ang damit nila. Ay lalo lang malamig.
Pagkatapos na yan, Mama, ng asinta.
Bukas ulit.
Bukas ulit. <laughs>
Hindi mamaya, pag
Hindi talaga rito kasi uha ka lang. Gigiri lang ito.
Oo nga.
Pag ganyan nakaganyan eh.
Hindi titigas papahan eh.
Gigiri yung gaganito ang itsura na.
Alam mo na isa.
Ano? Ganun.
Para na isa.
Gagana baga.
Dito po sa amin ay maulan. Maulan ang Disyembre, Bo. Bo, Pasko na!
Ang Pasko.
Bo, anong papasko mo sa akin? Ikaw ngay ninong ko na eh. Ha, Bo? Bo! Sige, nagpasok sa loob. Aba, <laughs> sinasara na ako ng pintuan. <laughs> Bo, kuripot ka. Di mo ako pinapapasko, ha? Bo. Abay, mamaya. Ah.
Nakatulala.
Nakatulala sa isang tabi. <laughs> Tangi mo, mamaya may post na naman yan sa TikTok. Wow! Ang kampana.
Nay! Tuloy nagigising.
Oh, kasunod, upang tayo'y. Ah, anong kasunod na yun?
Yung papa. Yung
Ipapaulan ka, munting bata ha.
talambo.
At ngayon po naman mga kadilag ay ako po ay nagbihis dahil ako po ay pupunta ng Infanta. Papasama po ako kay Kagwapo lang dahil bibili po ako ng pamaskong handog ni Ate Gigi sa aming pamilya at sa Kalatalambo. Tapos mga kadilag ay may papakita po ako sa inyo. Ito po ay galing din po kay Ate Gigi. Ito po mga kadilag, isang napakalaking box at regalo. At ito po ay para kay Papa. So yun mga kadilag, habang sila Papa ay busy-busy doon sa kusina sa pag-halo blocks at paggagawa kasama si Indong. Ayan, hindi niya alam na meron siyang regalong matatanggap mamaya. At yun nga palang bibilin ko mga kadilag sa Infanta ay yung isang balot na bigas. Yung pong katulad ng mga pinabigay nila Ate Nels nung sila po ay nag-vlog at nagbahagi ng blessing sa iba. So yun mga kadilag, nais ko pong pasalamatan si Ate Gigi sa pamaskong handog para po sa aming pamilya. Hindi lamang po para sa akin, para din po Kalatalambo. Nais ko din pong pasalamatan si Tita Ninang na nagbigay po sa akin ng pamasko. Ito po ay tulong para daw po sa pagpapagawa ng aming kusina. Tapos mga kadilag ay meron din Kalatalambo siya na binigay. Yun daw po ay pang Bili ng Noche Buena ay mamaya po ibibigay ko na. At syempre mga kadilag, dahil bukas ay Noche Buena na, ay ako naman po ay mamimili ng aming pang Noche Buena na pagsasalusaluhan po ng aming pamilya. Nandito na po ako kala Kagwapo lang. At syempre isasama ko si Kagwapo lang dahil siya ang driver.
Ayan.
Driver for today.
So, ngayon mga kadilag ay medyo madaming tao kaya sasama po si Kadilag. So, tayo po mga kadilag.
Nasa Infanta na po kami mga kadilag at napakadaming tricycle.
Medyo traffic.
Traffic. Madaming namimili.
Traffic. Noche Buena na. At Bisperas. Kaya talagang marami. Okay.
Okay, alright. Nasa palengke na po kami mga kadilag.
Mga kadilag. Palengke po tayo. Ito.
Ito pala. Ito, bigas. 5 kilos baga ang laman na ito.
Ilang kilo kaya ito?
Magkano po sa bigas, kuya? Yung pong 5 kilos.
Ito, 5.
Ito pong nasa ganito.
320 ate.
Ay, <laughs> sorry kuya. <laughs> 320.
Ay, ito po isa. Parehas lang, 320.
Pare-parehas. Alin po yung mas maganda ito?
Pare, buti lang pares.
Alin dito kuya? Ito.
Ito po, Coco Pandan. Ito yung isa, Dinorado. Ito bagay Coco Pandan. Ah, Buko Pandan naman pala ito. So, alin ang mas maganda?
Oh, ito na lang. Ito na lang.
Yung...
Oo.
Pero ito yung same price, kuya.
Pares lang ang laman yan.
Kasi ito yung 5 kilo, ano?
Sige, ito na lang kuya. Dalawa.
Ayan. So, ito bagay from ano?
From Ate Gigi.
Wow, thank you Ate Gigi sa iyo pong papasko na bigas. 2 sako. So, yan mga kadilag. Kami po ay titingin na rin pang Noche Buena. So kami po ay narito ngayon sa palengke, sa Infanta. Medyo marami na po ang tao.
So, yan mga kadilag. Dito na po kami bumili.
Anong binili mo na pang Noche Buena?
Pang salad.
Salad.
Oo.
Yan. So,
Pala ang muna. Tapos yung pang, meron na naman sa bahay na mga binili si na mama. Tsaka may pang spaghetti na, ganayon. Tapos dito na po.
ayan. So dito po kami bumili.
Mm-hmm.
Ayan. So naka, ano ka na naman Kadilag, naka-order ka na.
Naka ano na ako, nakabili na.
Ayan.
Nadidiyan sa cellphone yung listahan.
At ngayon po mga kadilag ay 23. Ano eh.
Oo, 23 na.
Bukas ay bisperas. Mas marami po ang tao bukas.
Ay baka mas madami bukas mamili.
Kaya mas maganda mamili na po ngayon. Ayan.
Dagdagan mo po pala ate yung ano, <laughs> condensed milk. Alaska. Alaska na po yung condensed milk. Dalawa.
So yung akin pong pinamili ay nilalagay sa sako. Bawal na po ang plastic dito, honey.
Bawal.
Bawal na.
Kahit sa nakakatuwa.
Oh, bawal na din po sa nakak.
Ano pong store po ninyo? Ano po pangalan ng store po ninyo?
Pesto.
Ano po?
Pe.
Festor.
Ah, yan. So kung kayo po ay bibili sa Infanta, sa Fair Store na bumili.
Apo.
Ayan.
Parang kamag-anak.
Hi po, hi po.
<laughs> Parang kamag-anak pa ni Mama yung pong asawa ni ate ay.
Ayan. <laughs>
Baka nga po.
Apo po ako ni Nanay Nancy.
Ah!
<laughs>
And dalawang Krispy Kreme. Ay, Krispy Kreme.
Ayan mga kadilag.
Crispy fry. Ah! <laughs>
<laughs>
Ako naggaganayan din, nagre-reels din ako.
Ah, nagre-reels po kayo.
Ah, nagre-reels din po kayo.
Oo, nagre-reels din ako.
<laughs>
Kaya lang, ako hindi talaga naman panghanuhan.
Ah,
Para bagang,
Ah,
ano pong tawag po ninyo sa mga subscribers po ninyo?
yung sabi nga, hindi talaga vloggers. Yung para bagang nakigaya
opo.
Katinda?
lang.
Mga katinda, hindi naman ho. <laughs>
Nakigaya lang ako.
Opo.
Pero nakakasaya din.
Mm-hmm.
O, tanong natin, YouTube channel nila.
Kami po.
Leila June TV po.
<laughs> Kami
<laughs> YouTube.
O, follow natin.
po ay Leila June TV.
Okay, subscribe na lang po. Salamat.
Subscribe po ninyo.
Merry Christmas po.
Papasko na po ng <laughs> subscribe.
<laughs>
I-subscribe na natin sila at Condense.
Yan, Leila June TV.
Ang kanya ano, Alaska? 7 to 8 na nga.
Tayo mga kadilag.
So, tapos na po kaming mabili. Thank you po.
Salamat po ninyo.
Salamat po.
Merry Christmas.
Tara, din tayo sa may kabila. Aba, yung bigas, dadaanan kami pinakabili na kanina ay hinabilin po muna namin doon sa tindahan. Para hindi mabigat pagdadala.
So tayo ay okay na mga kadilag.
Oo. Nakuha na po namin. Merry Christmas! Oh, tumila din, han eh.
Oo.
Kanina yung maulan. Ay, ngayon eh, oh, maganda na ang panahon, mga kadilag. Abo, naka hindi na yata natin yung motor.
Baba ko muna. Baba ko.
<laughs> Ha?
Baba ko.
Ah, sige, wait lang.
Pwede mo to, okay.
Ah, bayan pala yung motor.
So,
Dito na po kami sa bahay, mga kadilag. Yan, ready po si Kagwapo lang. Kagwapo lang.
kadarating nga po namin dito.
<laughs> Tamang-tama po at kon.
Nung pagdating po namin ay biglang buhos ng ulan.
Saktong dating po namin bigla pong buhos ng ulan. So yan, medyo makalat dito sa bahay dahil ang kusina namin ay doon na muna, pansamantala.
Ayan.
Nasaan na si Mother? Mother! May nagpapabigay sa iyo, Mama. Ng kawan, ng bigas. Pinapabigay ni Ate Gigi. Wow! Merry Christmas daw. Oh, dito Mama, dito na ikaw. Merry Christmas. Ayan, ang bigas.
Ang bigas. Salamat. Salamat po.
Yan po ay bigay ni Ate Gigi.
Masarap to.
Ipapasko. Oh, masarap yan. Yan baga mama yung maputing bigas.
Ito yung maputi. Sigurado.
Thank you po ulit, Ate Gigi. At ito naman ipapasko ko.
Saan?
Sa iyo. <laughs> Papasko ko din yan sa iyo.
Mantika.
Mantika. Tanggalin mo, i-unbox mo na.
Dala kay mantika.
Counting ko ano yan. Counting pang Noche Buena. Kasi kapag may kulang, saka na lang natin dagdagan. At kanina kami nagmamadali ni Kagwapo lang. At baka nga po kami abutin ng ulan. Saka hapon na.
So, kanina napakalaki ng dilim, ha?
Anong gagawin mo diyan?
Macaroni, salad,
Ang pride.
pang pride. At kami madaming manok na dala si Papa.
<laughs>
So yan mga kadilag. Ito po. Ang mga ating pinamili. Tapos po ay ito yung bigay ni Ate Gigi. Ito po ay sa amin. Tapos po ay ito po ay Kalatalambo.
Kay Kalam.
Bibigay ko doon. Po sa bahay ay meron na din pong Papa Sweet Sarap Spaghetti Pack. Ito po ay na yung nagka-Christmas party sila kagwapo lang. Kaya ako'y dinamay na sa mga...
<laughs>
Sa ito po yung regalo niya sa kanyang mga staff. Ay ako po'y dinamay na niya.
Binigay ko na rin po kay Kadilag.
Thank you po.
Papa.
Thank you po, Sir Albert, sa iyong papasko.
Dahil kay Papa Bert.
<laughs>
<laughs> Yeah.
So yan, ito po ang ating pang Noche Buena.
Kompleto na.
Hindi pa yun kompleto. Siyempre, bukas po natin siya dadagdagan.
Yeah. Dahil bukas naman po ay 24 pala ang kaya may time pa para makapamili.
Oo, kaya yan. Ito ang inuna at gawa ng para matimpla na. Ibigay ko na din po ito kala Talambo. Pero bago ko ibigay, mga kadilag, ay may sasabihin muna ako <laughs> sa'yo, kagwapo lang.
Ano?
Si Talambo kanina, habang ako'y nagcha-charge ng cellphone, sayang at di ko nabidyohan. Ay tatawag-tawag, sabi, Kadilag, Kadilag, may bibigay ako sa iyo. Aba, binigyan kami ng kuwan o isang piling na lakatan.
<laughs> Yeah. Lakat na ay, wow.
At niloloko ko siya kanina, sabi ko, Bo, magpapasko na, ano papasko mo sa akin? Abay, ako pinagsara ng pinto at sabi ko, kuripot ka. <laughs> Abay, oo.
<laughs> Aba, may lakatan na bigay sa iyo, ano eh.
Sabi ay, Kadilag, Kadilag, by day, ang kuwan, saging. Iya, dala-dala na yun.
Ganda. Sarap yan, yung lakatan ng saging.
Makaalala si Bo.
Abay, atin din papaskuhin si Bo. Oh, yan.
Oh, yan.
Galing kay Ate Gigi.
Bigyan na natin ito kay Ate Gigi, ang ating bigas. Tapos ito naman mga kadilag ay galing naman po kay Tita Ninang.
Yun.
Pang ano po daw nila? Pang Noche Buena, pambili ng Noche Buena. So ito yung kanyang kapartida. Nagpadala sa akin si Tita Ninang. Pampaano daw, pampadagdag sa pagpapagawa ng kusina. So nagpadala siya ng ganito, 5K, tapos ay itong 1,000 na ibibigay natin kay Talambo. Punta na po kami kala Talambo mga kadilag. Kagwapo lang, ingat-ingat ka ha. Dito sa amin oh. Ito yung topless.
So,
<laughs> What topless? Wala namang ganun na.
ano ito?
Yeroless.
May roofless.
Oh, ito, roofless.
Yan.
May kanta ko dito.
Ano?
Pumapatak na naman ang ulan sa loob ng bahay.
<laughs> So, bakit kadilag hindi pa ito natutuloy?
Ay, ba, hindi pa nga magawa-gawa at maulan.
Ah, yung
Kanina nagtigil na naman. Tayo na, giliw. Magsalo na tayo. Yo, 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 yo. Merry Christmas! Bo!
Merry Christmas!
Oh, pasok po. Bo, tawag ka.
Bo, halika! Merry Christmas! Tanan, tan, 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 tan. Di ka nagbigay ka kanina ng kuwan. Nagbigay ka, lagyan mo ng flash loops. Naalala mo, nagbigay ka sa akin kanina ng lakatan, no? Bigay ito ni Ate Gigi!
Wow!
Yan.
Oh, bayan.
Merry Christmas daw, Bo.
Merry Christmas, Talambo!
Yay! Merry Christmas!
Abo! Yeah, Merry Christmas!
At meron pa, galing naman ito kay Tita Ninang, pambili niyo daw ng Noche Buena.
Ba! Ayun.
Yo!
Wow! Pang Noche Buena yan, Talambo, ha?
Pang Noche Buena. May panghanda na kayo bukas, Bo.
Oo. Anong sasabihin mo, Talambo?
Sabihin mo.
Yeah, salamat.
Salamat!
Tingin ikaw dito, ano sasabihin mo?
Wow!
Iyo, salamat.
Salamat din sa'yo. Ay, meron pa nga pala si Ate Gigi na pinapapalo. Pero yun ay sa amin o-orderin, nakalimutan ko sabihin. Yung mga manok. Dapat sana ngayong Pasko may tigi isang buong manok ang kwan dito.
Ah,
Ay, sabi ko na din. Nasabi ko na. Pero dahil yung manok namin ay hindi pa aabot ngayong Pasko, ngayong 24. Kaya sa 27 na lang siya ibibigay.
ayun. So ngayon po ay may isang bigas, saka 1,000.
Tsaka 1,000.
Eh, pang Noche Buena ni Talambo.
Wow!
Yan.
Yay! Galing ni Bo.
Yun.
Dala-dala na ang bigas. Dala-dala na ni Bo ba? Kaya ni Bo.
Salamat po sa sponsor.
Thank you po. Ayan. May panghanda na.
Salamat.
Bigay mo na sa mama yung inyong panghanda.
Pambili ng ano to?
Noche Buena.
Tinapay.
Pang Noche Buena yan.
Sabi mo, salamat po. Salamat pa.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Iyan, nanonood.
May pambili lang papaya.
So yun mga kadilag, naibigay na po natin kay Talambo yung kanilang papasko. At yun nga pala mga kadilag, may nakalimutan akong banggitin.
Ayun.
Yung bibigay din po yun ni Ate Gigi.
Mhm.
So ang bibigyan din ay dito sa amin, tapos ay kala Talambo. Tapos ay basta yung sa mga susunod na gawa ng yung manok na order sa akin ni Ate Gigi ay hindi umabot ngayong 24 at hindi pa niya kabuwanan.
Mm.
Kabuwanan mga anak!
<laughs>
<laughs> Hindi, I mean, hindi pa ipapatay o ikakatay. Kaya siya ay o-orderin na ay bago mag-birthday si Andres dahil si Ate Gigi ay may order din para sa birthday ni Andres.
Ayun.
Yun ay madami-dami. So yun mga kadilag, nais ko pong pasalamatan si Ate Gigi sa kanya pong kabutihang loob, sa patuloy po na pagmamahal sa aming pamilya, sa buong Team Hitik. At ganun din po si Tita Ninang, maraming maraming salamat po sa iyong papasko. Malaking tulong po ito sa amin, lalo na po sa pagpapagawa ko ng kusina at saka po sa pang Noche Buena po nila Talambo.
Yeah, so thank you po Ate Gigi and Tita Ninang sa patuloy na pagsuporta sa Leila June TV at sa buong Team Hitik.
At ganun din po sa inyong lahat mga kadilag.
Kayo po ay binabati namin ni Kagwapo lang ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon po.
Ligayang Pasko! So, ang hiling namin mga kadilag na tayo ay magsama-sama ngayong Pasko at magmahalan, magbigayan.
Magmahalan at maging masaya.
So, yeah. So, nagpapasalamat kami mga kadilag dahil ngayong Pasko, abay tayo ilang taon na nagsasama, ano, ng mga magti 3 years na mga kadilag.
1, 2, magti 3 years na. Tatlong Pasko na tayong nagsasama-sama mga kadilag.
So, salamat po sa inyo. Kami naman po narito lamang patuloy na nagmamahal din sa inyo. At syempre mga kadilag,
Dito na po nagtatapos ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
The next day.
So yan mga kadilag, kagigising ko lang po at nakalimutan ko po kahapon mga kadilag na ipa-unbox tong regalo ni Ate Gigi para kay Papa. Unbox na natin ngayon mga kadilag.
Ayan.
Papa.
Ba. Magandang umaga po sa inyo mga kadilag. Ano ito?
Yan, regalo. Regalo yan from Ate Gigi.
Aga na. Salamat Ma'am Gigi.
Wow! <laughs> Ano kaya laman ay ano?
Ano kaya? Thank you po ng marami. Madam Gigi.
Madam Gigi, thank you po. Sa papasko kay Papa. Yan, i-unbox na.
Unbox natin. Ano ba itong sabi?
Wow, first time mag-unboxing. <laughs>
First time po itong... Ay, naregaluhan din ngayong Pasko.
Yan. Kaya yan. <laughs>
Ano kaya?
Po ay regalo ni Ate Gigi. Yan po yung pina-order niya sa akin.
Madam, thank you po ng marami sa iyo, madam.
Hindi na po mabuksan.
Ay, so sobrang exciting eh.
<laughs> Wow! Papa, nababasa mo yan.
Ayan. Aba!
Welding machine!
Welding <laughs> Madam, malaking bagay po ito sa akin.
Wow!
May magagawa na ako pag uuwi.
Si Papa po ay nanghihiram laang ng welding machine kapag po siya umuuwi.
May marami po itong magagawa dito sa bahay.
Ngayon ay may niregaluhan po siya ni Ate Gigi ng welding machine.
Ninik, kunin mo nga yung gunting at bubuksan natin itong regalo ni Madam Gigi.
Wow! Gunting, indong. <laughs> Oh.
Maraming salamat po, Madam.
Tuwang-tuwa po si Papa.
Sana po ay pagpalain ka pa ng ating Panginoon sa kabutihang loob mo.
Excited na. Unbox.
Excited.
Wow. Bah!
Aba. Ayun, aba, ay talaga namang may
Ganda.
<laughs> Ah, yun pala yung panglagay, Papa.
Welding glass pa. Oh, may tawad pa na, ano, may prepang welding rod.
Welding rod.
Siyempre, ito po yung ground.
Wow.
Ito po naman yung handle niya para sa <coughs> welding rod.
Wow.
Ayos po. Maganda ito. Malaking malaking bagay po sa akin ito.
<laughs>
Ba, may prepang oh, may steel brush pa.
Wow.
Yun, portable.
Wow.
Ayos po ito, inverter.
Ganda.
Ganda po, maganda. Maraming salamat po, Madam Gigi.
Gigi. Thank you po, Ate Gigi. Merry Christmas.
Merry Christmas po sa iyo, Madam.
<laughs> Madami na po si Papang magagawa din.
Marami po ang magagawa nito.
Kaya daw ikaw, Papa, binigyan ni Ate Gigi ng ganayan. Napanood nga niya yung mga dati kong vlog.
Eh, ako po hindi po ako welder, pero nakakaintindi lang po ng kaunti.
Ikay nagagawa ng kung ano-ano. Oh.
Kaya pagka po may gagawin, ako na lang po yung gumagawa.
Thank you po, Ate Gigi.
Ako na lang po yung nag-assemble.
Mm.
Ah, ito yung ano, glass. Nasa welding dito. Tapos ito yung handle.
Mm. Yeah. <laughs> May gear din pala yan, Papa.
Okay. Maraming maraming salamat po, Madam Gigi.
Thank you po. Merry Christmas po.
Merry Christmas po sa iyo. At manigong bagong taon. Sana po ay pagpalain ka pa ng ating Poong Maykapal sa iyong kabutihang loob.
Wow. <laughs> Tapos na po ni Papang i-unbox.
Malaking bagay po ito.
Ayan. <laughs> Ngiting-ngiti. <laughs>
Ngiting panalo. <laughs>